Base sa report, isa si Jamie Malonzo sa aasahan ng grupo ni Coach Tim para i-shutdown si Rondae Hollis Jefferson. Susubukan naman pigilan ni Stephen Holt ang matulis na si Calvin Oftana. At si Justin Brownlee, umaasang makukuha ng Barangay Ginebra ang titulo sa ikatlong beses na pagsagupa sa TNT Tropang Giga. Tutukan po natin ang lahat ng yan. Pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Nahaharap sa matinding pagsubok si Jamie Malonzo matapos bumalik sa koponan ng Barangay Ginebra mula sa injury. Ayon sa balita, nakatakda nitong depensahan ang matigas na si Rondae Hollis Jefferson. Kaya naman ang tanong ng bayan, ano ang pakiramdam ni Jamie Malonzo sa isyong yan? Tutukan po natin ang mga sinabi niya sa report ni Jerry Ramos sa Spin. Isa akong competitor, kaya ang makipaglaban sa mga pinakamahusay na talent, obviously si Rondae yan, sinabi ko na dati pa na isa siya sa mga pinaka-the best na import. Para sa akin, masaya na makipaglaro sa ganitong uri ng competition, yung mga ganong level ng play. Oo naman, challenge yan. Pero yun ang gusto natin eh. Well, medyo mahirap yung magiging task ni Jamie Malonzo dito kasi unang-una, galing siya sa injury, di ba? Dinig natin kay Coach Tim dati, nasa 85% pa lang si Jamie. Kaya yung subukan niyang i-shutdown ng katulad ni RHJ, medyo mahirap na trabaho talaga yon. Pero tingin naman natin, hindi siya ilalagay ni Coach Tim sa ganong pwesto or hindi siya bibigyan ng ganong katinding assignment kung hindi niya kaya, di ba? Hindi naman siya mag-isa dyan eh. Andyan din naman si Justin. Magkasama sila dyan. Kaya siguro asahan talaga natin yung mainit na bakbakan sa pagitan ng Ginebra at TNT sa ikatlong pagkakataon sa finals. 2-0 na dito yung TNT habang 0-2 naman ang Barangay Ginebra. Kaya posible na gagawin ng lahat ng Ginebra yung kaya nilang gawin para hindi sila magulpi ulit ng TNT sa ikatlong pagkakataon. Mabigat kasi kapag di pa rin nila makukuha ang KAMPEONATO sa ngayon, lalo na at kumpleto naman sila, di ba? Loaded sila ng talent yung Barangay Ginebra kumpara nung nagdaang dalawang bakbakan sa finals ng Governor's Cup. Kung nakatakdang pigilan ni Jamie Malonzo ang posibleng pananalasa ni Rondae Hollis Jefferson, nakatakda naman pigilan ni Stephen Holt ang posibleng pagbalasa ni Calvin Oftana. Matatanda ang giniba ni Holt si Arvin Tolentino sa semis, dahilan para makapasok sila sa finals. Tanong, ano ang naging pahayag ni Stephen Holt sa isyong yan? Tutukan natin ang mga sinabi niya sa report ni Mark Escarlote ng Daily Tribune. Itutuloy ko lang yung role ko sa grupo. Sa totoo lang, pinagmamalaki namin yung aming depensa at naipakita ko naman ang kakayahan ko doon. Inaasahan kong makipagbakbakan laban sa lahat ng iba pang mga players sa TNT at sana makuha namin to ngayon. Magiging magandang serye to ha. Obvious naman na meron tayong magagaling na player eh. Pero tinatrabaho pa rin namin ang aming game plan, yung matchup at kung ano pa. Sa totoo lang ha, kala natin talaga si Holt yung kakasa kay RHJ. Kahit kasi mataas ng 2 pulgada si RHJ na 6'6" habang 6'4" naman si Holt, Alam natin na may kakayahan naman talaga si Holt sa depensa. Pero hindi rin kasi madali yung trabahong bantayan si Calvin Oftana. Isa si Calvin sa mga sumunog sa Rain or Shine kaya andito sila sa finals. Katulad ni Arvin, deadly rin si Oftana sa pagkamada lalo na sa 3-point area. Kaya kung hindi mapipigil ng Ginebra si Oftana, actually andyan din si Pogoy, posible na may kalagyan ulit ang Barangay Ginebra. Ito yung mahirap na trabaho ngayon ng Gin Kings eh. Kahit mapigilan nila si RHJ, kung puputok naman si Calvin at si Pogoy and of course yung iba pang players ng TNT, mabigat pa rin sa kampo ng Ginebra. Parang hindi rin mararamdaman ng TNT yung pagkawala ngayon ni Jason Castro. Patunay dyan yung pagpasok nila sa finals sa kartadang 4-1 kahit na sideline na si Castro, di ba? Ang bigat nun ha, ang hirap nilang kalaban. Siyempre, alam ni Coach Tim ang lahat ng yan. Kaya naghahanda siya sigurado ng isang game plan na posibleng sumunog sa opensiba ng TNT. Habang tila kasado na si Stephen Holt at Jamie Malonzo sa kani-kanilang assignment, umaasa naman si Justin Brownlee na makukuha nila ang minimithing KAMPEONATO sa ikatlong salpukan nila ng TNT. Ibinunyag din niya na handang-handa sila para sa nakatakdang sagupaan. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Justin sa report ni Ruben Terrado sa Spin. Maganda yung nilaro nila sa nakaraang dalawang finals, kaya sana makapasok tayo at mabago ang ilang bagay at mabagong resulta sa nakaraang dalawang bakbakan. Inaasahan namin yan. Sa tingin ko mas handa na kami kaysa dati. So base sa pahayag ni Justin, positibong positibo siya sa napipintong paghaharap nila ng TNT Tropang Giga. Bukas po yan ha. Actually, mahirap ang trabaho talaga nila kasi papasok sila sa finals na medyo ahead talaga ang TNT kung moral yung pag-uusapan, di ba? Natalo na kasi sila ng dalawang beses eh, kaya hindi hamak na mas mataas ang moral ng TNT. Kahit sabihin na sobrang naghahanda sila dito, andun pa rin yung katotohanan na nadalawahan sila ng grupo ni Coach Chot. Ang hirap burahin nun sa isipan eh. Kaya yun ang kalaban nila, mga sarili nila kalaban nila dyan. Kailangan iset aside nila yung gigil, yung feeling na kailangan nilang bumawi. Dapat kalmado at relax sila pagpasok sa best of 7 finals. Siyempre mahirap maging kalmado sa ganung sitwasyon, lalo na kapag nanalasa na ang TNT at naramdaman na nila ang depensang inilalatag nito sa kanila, di ba? Kaya laking hamon nito sa grupo. Tatawid sila sa tulay na medyo makitid. At para makatawid sila dyan, kailangan nila yung matinding gabay mula kay Coach Tim Cone. So guys, maraming maraming salamat.